So, ayan, i-delete natin yung dapat nating i-delete kasi dahil nga single na tayo guys. So, ayan. Wala tayong magagawa kundi i-delete natin yung memories. Ganyan kasi ako guys, nagdi-delete ako ng memories kapag wala na kami ng boyfriend ko. So, ayun, okay lang. Panibagong ano ulit. Siyempre, doon na tayo sa ano, sa lalaking karapat-dapat sa atin sa susunod. Piliin na natin yung lalaking totoo, totoo sa sarili, totoo magmahal, at totoo yung tayo ang pipiliin. Ayan. <laughs> So, ayun guys, delete delete muna. Delete delete muna tayo. Ang dami naming memories, so delete delete muna yan para makalimutan ko na siya. So, ayun. Wala eh. Ganun talaga ang life. So, kailangan natin tanggapin at kailangan natin mag-move on. Ganun talaga.
Hindi ka sasaktan mula noon hanggang ngayon.
Ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y
Uunahin at hindi maitatanggi
ang tadhanang nahanap
ko sa iyong pagmamahal
ang dudulot sa pag-ibig
natin na magtatagal.
At ngayon, nandyan ka na, di mapaniwala ang nadarama. Handa ako'y sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan.
Hi mga guys. So, mag-video lang ako.
Wala lang. Gusto ko lang mag-picture. Hindi ko na naabutan yung ano, sasakyan. So, ayan. Single na naman tayo. As usual. Lagi na lang ganon. Lagi na lang. Lagi na lang. <laughs> Pero okay lang yan. Ganon talaga. Diba? Pag pinipili yung pamilya, okay. Ayaw pang magkaasawa. So, mas inuuna yung pamilya, guys. Ganon talaga yun. So, wala tayong magagawa kundi single tayo ngayon. <laughs> Okay lang yan. Sarap ng buhay. Diba? Pag single ka, mas, mas, mas maganda. So, ayun lang. Delete-delete muna tayo ng mga photos and videos. Ganon talaga ang buhay. <laughs> Siyempre guys, hindi tayo yung pinili, so wala tayong magagawa doon. Kaya okay lang yan. Hanap tayo ng panibago. Ganun lang yun, di ba? Kung ayaw sa atin, wag natin ipilit yung sarili natin sa mga taong ayaw sa atin. Ayan. So ako lang guys, gusto ko naman talaga na magpamilya. Kaya lang, wala tayong magagawa kung yung mga tao is yung kala ko yung <laughs> boss ko nandun sa bahay. So, ayan, lalabas ako ngayon kasi bibili ako ng pagkain sa labas. Ako lang. So, ayun na nga. So, single na naman tayo. Sarap ng buhay. Sige lang. Wala tayong magagawa kundi, siyempre, sarili na lang natin yung mapagkakatiwalaan. <laughs> Kaya, payo ko lang sa mga magjowa na ano, na strong lang kayo. <laughs> Ay ganito, payo ko lang sa magjowa na kung talagang mahal niyo yung isa't isa, hayaan niyo yung pamilya niyo. Ayan. Siyempre, kung kayo na talaga para sa isa't isa, ganun. Ang tagal ng aking bus. Yun lang guys, wala lang naman akong magawa. So, dahil single tayo, so masaya lang tayo. Huwag tayo maging malungkot. Ayan. Huwag tayong maging malungkot, so happy lang dapat. Yun lang, wala lang akong magawa. So, yun lang guys. Ang lamig.